Sobrang disappointed ako sa casa na to. Nagpa-P M S lang ako three weeks ago and kaya ko naman sa casa dinadala kasi sayang yung warranty. And
Guys, panoodin nyo tong video ito, no? Nakakaawa minsan yung mga customer na walang alam. At makikita natin dito kung sino may kasalanan. Para sa akin, kasalanan ng casa, dapat bigyan itong customer ng sasakyan, mapahiram. Dahil ang may casa ang nakasira ng kanyang makina. So, what's full video?
then, after syempre hintayin mo na dahil P M S lang siya. And after three hours, sabi nung pinaka-admin or, uh, consultant, service consultant nila, um, balikan ko na lang daw dahil after two days or kinabukasan dahil naputol daw yung spark plug kasi papalitan na rin siya ng spark plug.
Dito natin nakikita kapag ang customer walang alam, nagiging kasalanan pa ng customer. So dapat ito naputol ng technician nila, dapat may kasalanan dito yung company. Dapat lang ginawa ng company, pinahiram nila si ate ng sasakyan para hindi magkaroon problema. Ngayon si ate pa ang nagkaroon ng malaking gastusin. So panoodin po natin.
Sabi ko, okay, sige, balikan ko na lang, ganyan. And then tumawag, tumawag ako bago ako pumunta. Sabi ko, ma'am, pwede ko na bang balikan yung unit? Kasi hindi siya tumatawag sa akin. And then sabi niya, ma'am, hindi pa kasi ano, dahil kailangan daw pong ipa-machine shop dahil naputol. Yung pang-apat na spark plug ay naputol. So, kailangan ipa-machine shop or may kailangan tanggalin sa ilalim. And then sabi ko, okay, um, in-, ilang, ilang araw pa ba yung iintayin ko? Then sabi niya, after two days pa daw. So, nagpun-, dinala ko yung sasakyan ko ng Friday. Then sabi niya, ma-release ko ng, um, Martes. Then hindi pa rin na-release. Sabi niya ay Thursday. Ngayon, umabot na ng three weeks. Ma-, imagine three weeks. Nakikiusap na ako na sabi ko, ma'am, baka pwedeng malabas agad or i-priority dahil nag-grab ako sa trabaho. Magkano yung gina-, binabayaran ko sa Grab ko? Ah, one, one three, one thousand three hundred. So, sayang. So, sabi ko, i-priority naman. And then, pinuntahan na namin last week. And then, sabi niya ulit, ma'am, ah, possible Thursday. So, pang two weeks yon. So, sabi ko, okay. And then, tawag ako ng tawag, siya sumasagot. Sabi niya, ay, nas, nag-leave siya, ganyan. So, tumatawag ako dun sa casa, hindi rin sila sumasagot hanggang sa may ibang number na binigay. Contact ako ng contact, parang receptionist. Then, ayun. And then sabi nila, hindi daw nila pwedeng desisyonan kasi meron daw akong parang, yun nga, um, service advisor dun sa casa na yon.
Biruin mo, sila na yung nakasira ng sasakyan o ng makina ng may-ari.
Ngayon, yung may-ari pa ang nagka-problema ngayon. Dapat yung hinaharap nila kahit po mayroon pong service advisor. So, pasalamat sila, mabait yung customer sa akin, hindi pwede itong ganito. Na sila pang nakasira at pagkatapos ikaw pa maghintay, ikaw pa yung nagbabayad. Dapat sa ibang mga kumpanya, no, kapag may ganoon, pinapahiram talaga nila ng sasakyan para po ang customer po ay maging magkaroon po ng satisfied.
And sabi niya, naka-leave siya, then nag-, nagdahilan na naman siya ng Friday, parang na-hospital yung mother, ganyan, ganyan. Di para sa akin, okay, wala naman akong magagawa. Then, tumawag ulit ako. Nung Monday, pupuntahan ko na dapat, eh naulan nga, medyo papasok na yung bagyo. Then sabi niya kasi, hindi sila sumasagot maghapon. Yun naman yung akin, parang bakit di ka man lang sumagot? And then sabi niya, ma'am, um, okay na, i-ano na lang, i- ite-test drive na lang, natanggal na yung spark plug sa ilalim, ibabalik na lang, and yun, sabi niya, possible by Wednesday. Dumating yung Wednesday kahapon, parang nakakainis lang nung tumawag ako, syempre naulan, may bagyo, so ano naman, okay lang din naman kung hindi marirelease kasi nga, ano naman. Pero hindi ko expect na sabi niya, ma'am, seventy percent na yung nagagawa. Eh sabi niya nung Monday, nakalas na. Ang inaano ko doon, bu- pag ba sa spark plug ay nasira, buong makina ba kailangan ikalas? Parang ganun. So, three weeks na. Ang
Yun yung masakit na katotohanan na ang makina mo talagang babaklasin po talagang buo yan kapag ang spark plug po talaga ay naputol. Pero dahil nga po sa sitwasyon na ito, nakita natin at ilang linggo na ang dumaan at hindi pa rin matapos-tapos. Minsan talaga napakasinungaling talaga yung mga nasa company yan. Dapat matuto tayo, tandaan po natin kapag may sira po ang ating sasakyan, dapat alam din natin para kung sino po ang dapat managot nito. Para sa akin, dapat managot ang company na kanyang pong pinagdalhan. Dahil po, pinasok mo ang sasakyan, walang problema, pagkatapos may problema, ikaw pa ngayon ang parang nagmamakaawa. So patuloy natin panoodin ang video.
nakakaano, parang, ma'am, update na lang kita, ganyan-ganyan. Ang inaano ko kasi yung gastos din kasi nang wala kang sasakyan. Tsaka pina-P M S ko lang yun eh. Kumbaga parang sana pinriority. And wala, hindi ko lang magets, hindi ko maintindihan bakit may ganon. Or ganon ba talaga pagkasa na dahil under ng warranty, ayaw natin pagawa sa iba, pag-iintay ng ganon katagal. So yun lang, parang ang dami namang gumagawa do dahil malaking kasa naman yun. So yun, nakaka, parang ang sakit na lang sa puso kasi hindi ka pwedeng magreklamo eh. Parang bawal ka ring magalit. Eh, ang masakit na sa bulsa yung, yung expenses everyday sa Grab.
Alam mo yon? So, ayun. Hindi ko lang alam kung pwede ba akong magalit doon o pwede ba talaga, pwede na ba akong magreklamo o kung paano. So, yun, na-share ko lang. Sana naman sa mga kasa dyan, sa mga nagkatrabaho, sa yung mga mekaniko, sana naman ayusin nyo naman or magbigay man lang kayo ng info dun sa mga naghihintay dun sa guma- ginagawa nyo. Kasi ang hirap eh, parang kailangan lang namin sumunod sa inyo dahil naka-under ng warranty yung kotse. So, yun lang. Nagbabayad din naman kami ng fare. Actually, mas mahal pa nga yung singil nyo. So, ayun.
May karapatan kang magalit, madam. May karapatan kang magreklamo dahil sila yung nakasira ng iyong makina. Biruin mo ang makina mo intact, walang mga ibang problema. Nagkaroon ng problema, binakla sa mga wiring. Buti sana kung may balik nila ng maayos yan. Pero kung sa akin, ano, kahit under warranty yan, uh, silang nakasira, dapat maayos nila. O kung matagalan sila, pahiramin kanilang sasakyan. Kasi yan po yung isang pro na kung saan kapag sa company mo pinagawa, lalo na pag under warranty at sila yung nakasira. Katulad ko na nagtrabaho sa kasang matagal, so kapag ganyan po yung mga issue, uh, dapat alam mo yung karapatan mo para mapahiram ka ng sasakyan ng isang company. So yun lang po yung mapapayo ko, no? Tayo po lahat na bumibili po ng mga sasakyan na brand new, alamin po natin yung ating pong karapatan lalo na sa bagay na ito at sila po ang nakasira. Kaya naawa ako kay ate na kung saan ay gumastos pa siya ng malaki at pagkatapos pinahintay pa. Dapat pinanagot niya yung company ito. Hindi ko alam kung ano yung pong company, pero, pero matagal ko na itong napanood at ngayon ko lang siya nagawa ng reaction video. So shout out sa inyo ate, at kung napapanood nyo ang kanyang video, uh, credit sa kanyang video ito. Salamat. Huwag din ninyong kalimutan mag-follow, like, and share ng mga videong ito upang sa bawat upload ko ay ma-update kita. O nga pala guys, kung kailangan nyo po magpa-scanner, available po ang scanner po natin dito po sa San Jose del Monte, Bulacan lamang po ako matatagpuan, o kung di kaya i-P M nyo ako or mag-message po kayo para maservisan po namin kayo pag kailangan nyo po ng scanner po ng inyong mga sasakyan.